Boy, bagay sa motor mo ah. <laughs> Sana mo ah. Yan, ito ang salamat. Meron tayong Honda Beat na gagawin. At uh, dinala sa atin, sobrang ingay yung makina. Start, start mga be. Okay, start natin. Yan, dinala sa atin si Sir, uh, ni Sir, yung kanyang motor sa atin dahil sobrang ingay na parang ganyan. Tapos, kung gusto niyo malaman kung ano yung problema niyan, kunting pihit bet. Yan. Ayan. Habang tumataas yung R P M niya, lumalakas din yung kanyang ingay at uh, masyadong lagutok. Ibig sabihin, kapag ganyan, babamagan na yan. Ang sira niyan, yung sigunyal. Ayan, makikita niyo dyan. Ito, ano, loyal customer na namin to eh. Kaso, ibang langis. Dati yung ano. Okay, pareho na. Matagal na tong ano, uh, nagpapagawa sa amin tong motor na to. Ito yung may problema si sir. Yan, pinapagawa niya. Kaso, nag, uh, nag-ibang brand siya ng langis. Doon lumabas yung ingay ng motor niya. Mamahalin pa nga daw yung langis na binibili, na binibili niya. Doon daw nag-start yung ingay. Pinakita, pinakita nga sa akin yung langis na ginagamit niya. At uh, hindi ko pa kilala. Kumbaga, bagong ano lang. Pinopromote pa lang. Kaya no, dali yung sigunyal niya. Matik, pagka sigunyal, ang problema, pati block, damay po dyan mga sir. Kaya ito, paghihiwalay na natin, wawalwalay na natin. Tapos, tignan ko kung meron akong may bibigay na sigunyal, na connecting rod. Kasi connecting rod yung may problema niyan. Tignan ko kung meron akong may bibigay. Bibigyan ko yan si sir. Kasi, loyal customer na namin to. Hindi lang isang beses. Nasa Honda pa ako yan, dinadayo na ako ni sir, na taga Marikina pa yan. Nasa Honda pa ako niyan, yan, papagawa na si sir. Kahit dito, dito rin nagpapagawa yan. Pagka medyo hard yung pinapagawa niya. Kaya sisimulan na natin, bakbakin yung makina. Paghihiwalay na natin. Basta pinaka-importante nyo pag magpapahiwalay kayo ng makina, segregate nyo lang yung pisa. Makikita nyo yan mamaya kapag nakalas na natin yung makina. Hindi ko na ipapakita para magkalas, para hindi lang umaba yung video natin. Yan. Siyempre, ang gagawa niyan si Abet. Yan. At uh, tuturuan ko din mag-vlog, mag-vlog yan mga sir. Para may content niya rin. Para makapag-content din siya na ano. Kasi si, yan, si Abet. Yan, matagal ko ng mekaniko yan. At uh, lahat naman ng motor, walang problema dyan. Alam niya na yan lahat yan. Kaya pag nakita niyo yan, asahan niyo na. Basta palatandaan niyo para makilala niyo kaagad. <laughs> Ay, joke lang yan. Katuwa lang namin yan. <laughs> Sige, pag-iwalay muna natin. Sa tanggalan na natin yung ano, makina sa kanyang chassis at ito na yung kanyang makina. Ayan, minawalwal na natin. Sige, tanggalin mo yung block.
Ayun, no? Hmm. Walang gasgas yung block niya. Pero obligado na mayroon meron yan. Ayan, no? Hmm. Sa kwan mga sir, dito sa ating ano, sa camera, hindi nyo talaga mapapansin na pa, pa minimal lang yan. Pero pagka inaktualan nyo yung tinignan, malaki. Ayan, oh. Yan. Kakain na ng langis yan. Kaya obligado, papalitan natin yan. Tapos, yung nag, uh, nagkakaroon ng knocking sounds dyan, yung connecting rod. Yung connecting rod, ito yung connecting rod mga sir. Yung pinaglagyan uh, ng piston. Kaya tatanggalin na natin. Basta kung sakaling first time kayo magkalas nito mga sir, mas mainam kung isasegregate nyo. Kung meron kayong ganyang lagayan, mas mainam. Side sa ulo, side sa isang ganyan, lagayan, side dito, isang ganon, side dito, isang ganon din. Mabilis lang yan, pagka ano, nakaktulan talaga. Sabi nga nila eh, walang imposible sa ano, sa matyaga. Okay, walay muna natin. Ayan, tanggal natin isang side. Kung mapapansin nyo, yung langis niya, ayan oh. Tapos tanggalin natin yung ano, yung kanyang sigunyal. Connecting rod niyan mga sir, ito yung kanyang connecting rod. Yan yung uh, nagkakaroon ng ingay, knocking sounds. Ayan, ito mga sir, oh. Hmm, ayan. Sigunyal. Yung problema, or connecting rod mga sir. Ayan. Hahanapin ko muna yung isa kong ganito, na ang problema lang nun mga sir, yung sang side naman. Titingnan ko kung okay pa yan. At kapag ka nakita kong goods pa yan, ipipress ko yan. Ayusin ko yan. Papalitan ko yung connecting rod niya. Ayan. Tapos, linisan natin uli yan. Yung block natin bago yan mga sir, ha. Tsaka yung valve seal. Kaya huwag kayong gumamit ng ano, ng problema, ng ano, ng ibang langis. Kung hindi pa kayo sure. Mas maganda kung ano yung unang ginamit nyo na tumagal yung motor nyo, tuloy-tuloy nyo na yan.
Sige, pili ka, kahit yung ano. Ikaw. Oh, kita mo. Ayaw mo, mamaya-maya kasi gagawin natin yan. Oh, sige. Yan, tama sila, bali, uh, hindi ko nabigyan pala siya ng sigunyal. Gawa kasi na yung ibibigay ko na dapat sana. Ayun. Mayroon na palang ano. Uh, nagmamay-ari. Kaya no choice, pinabili natin si sir ng bagong sigunyal. Tapos bagong block. Ayun, at uh, nalinisan na rin. Kaya, na-regrinding compound na rin yan. At syempre kapag regrinding compound yung ginagamit ninyo, pang dyan, linisan nyo yung mabuti. Dalawa o tatlong beses kayo magbanlaw. Mas maganda na yung sure ball tayo sa makina. Gasolina, makakabili ka kahit saan. Eh yung grinding compound, pag nasira yung makina, mas masakit sa bulsa. Hindi mo pa alam kung saan ka magkakagilap ng pisa. Yan, nalinisan na natin. At uh, ito na yung sigunyal niya. Yan, ito na yung bago nating sigunyal mga sir. Ayan. Ayan, ayan na. Uh-huh. Tapos side bearing, kakabit natin doon. Hindi naman ito kalampag mga sir. Connecting rod yung problema nito. Ayan. Lubog na natin yung bearing. Tapos isang bearing, tagpatong natin para hindi natin matamaan yung ating uh, sigunyal. Kasi isa rin po yan. Uh, kapag natamaan mo yung pinaka yung pinagkakabitan ng oil seal, yung pinakalapat ng oil seal natin, pag yun ang natamaan, useless pa rin yung bago. Kasi maglilik ng langis naman. Ayan, lubog natin. After natin may lubog dyan, ayan, iya, ilalagay natin. Ito mga sir, pinainit natin sa loob ng fifteen minutes. Or isang stick na sigarilyo. Ayan, salpakan natin. Kasi kapag di natin ginamitan ng pangpainit yan, or yung suplete or butane, hindi natin maipapasok yan.
Sige pa dyan, baka mataputan kita ng apoy.
Tapos yung si Honda Beat, mauuna yung timing chain, lagay nyo dun sa loob. Kasi kapag nahuli yan, tatanggalin nyo uli yung sigunyal na yan. Hindi tulad ng click. Click kasi nasa ibabaw. Ito nasa ilalim. Ayan. Tapos, palalamigin natin. Kasi maglalagay tayo ng sealant dito mga sir. Beta Green yung ginagamit ko dyan. Para mas maganda. At uh, hindi siya ano, hindi siya maglilik. Ito, salpakan na natin.
Ayan, nalabog na natin. Tapos talagyan natin yung crankcase bolt niya. Ito, nakatayo na yung kanyang makina. At uh, isusunod natin yung piston. Piston ring. Lalagay natin. Ito yung bago nating block mga sir. Ayan, bagong block natin. Ano naman ito boy? Turbo, turbo. Ayan, ito mga sir, ibalik na natin yung kanyang uh, cylinder head block. Ayan, nabuo natin. Ayan, ibalik na natin yung kanyang cover. Tapos, panggilid, tambucho. Ayan, pwede na natin ano yan. Pagsamahin sa chassis niya. Ayan, let's bolt in na. Ayan, kabit muna natin mga sir. Tapos, paandarin natin. Ito na mga sir, maandar na siya. Ibalik na rin natin lahat-lahat ng mga sensor. Ayan. Tapos, diniagnose na rin natin. Kaya sakto-sakto na yung kanyang minor. Na dapat ay uh, hindi bababa sa one thousand five hundred. Dapat ang uh, engine speed one thousand five hundred plus two hundred. Dapat maglalaro siya sa one five, one six, one seven, ganyan. Kasi hindi mo naman din mapa-stable yung one five to one six. Ayan, tahimik na tahimik na siya ngayon. Hindi na tulad nung hindi pa nakakalas o hindi pa nagagawa, ay uh, sobrang ingay. Ayan, upuan na lang ibabalik natin mga sir. Ah. Okay, test muna. At uh, goods na goods na. Ayan, ito mga sir, ah. Kaya pag maandar yan, goods na goods na, tahimik na tahimik na. Huwag nyo sana ano, uh, baliwalayin yung sa langis mga sir. Dapat eh, maalaga pa rin tayo sa oil at uh, dapat alam natin yung oil na ginagamit natin. Kabila, paano mo? Ayan, hindi na siya ano.
Tahimik na siya ngayon. Hindi na maingay, tulad kanina. Bago natin kalasin. Yan, mga kuwi na si Sir. At uh, taga Marikina pa to. Inabot na siya ng gabi. Gawa kasi ng ano. Sa sigunyal tayo nahirapan maghanap. Kung baga in-order ko pa siya. Kaya goods na to.